Magandang hapon mga marihin at parihin ko. Magluluto na naman tayo ng tira-tira. So ayan mga marihin at parihin, magluluto tayo ng tira-tira. Haluin lang po natin ng haluin para siya ay lumapot. Bantayan po natin siya para hindi siya aapaw. Yan, kasi umaapaw siya eh. Yan, ang lakas ng apoy. Mamaya mga marihin ko at ayan ay luto na, ay atikman natin siya dito sa tubig. Dito, dito po. Yan. So ayan, ating haluin lang po ng ahaluin at anong daming apoy. Hala. Atin ang atikman, malapot na po siya.
Kami lang yung
Tikmi daw. So ayan guys, pag medyo malutong na ayan ay maluto na po siya. Gigi. Wait lang, wait lang. My God, ang init pa naman pagpapasok nito. Naku po. Dandahan. Sandukin mo ilalim. Huwag mo akong dikitan. Ako po. Ang init pa naman. Doon oh.
Lava.
Ako na, ako na. Ako na. So, ayan, ayan guys, no, alagay natin dyan sa saha ng saging. Pagkatapos nating ahunin. Sobrang init pa niyan. At pagkatapos ay ah, sabit na natin siya yan mamaya. Yan. At ating hilahilahin. Yan po ay habang mainit yan ay ating dadakutin at alagay natin doon sa sanga.
Dakuti daw ngayon.
Pagkuha nga ni po yan ay ganarilaang po ay oh. Oh my gosh, mainit talaga. <laughs> Ah. Ay, grabe.
Lava.
Ito candy na ito ay sobrang hirap gawin. Nga ni po, mga marihin at parihin ko, again natin po yaan. Aray, siya. Maya-maya, ating uh, pahingahin muna ating kamay at sobrang init. Nga po, mga marihin at parihin ko, hindi natin pwedeng patagalin na rin at matigas rin kahit mainit ay ating uh, dakutin talaga yan. Dito. Oh, ari na po at ating ah, lagay din eh. Ah, hilahin na natin. Yan. Martin niya. Baka malaglag tayo niya. Yan, sabi.
Sabi ni Mark, baka malaglag ang sabit mo. Mark.
Ang init.
Isabit mo lang.
Ayoko.
Ay, baka malaglag, ah, gayan mo lang. Oh my, kasi pag mainitan tayo, ah, gaya lang natin. Ah. Sobrang init talaga. Ah, ganun rin. Bantayan mo yan. Baka yan ay malaglag. Oh, kuha mo ito. Uy. Hindi, Mark. Sobrang init, grabe.
Ah.
<laughs> Bantayan mo yan.
Oh.
<laughs> Isabit mo lang. Sabi pa nga ni po ang tira. Yan. Yan. So, so hot talaga ito. Yan. Tingnan naman. Post. Ayan po, ating hilahin ng hilahin para pumuti. Sobrang init talaga niyan. Grabe. Tanggal ang iyong palad dyan. Sobrang init. So, ayan na nga ni po mga marihin at parihin ko. Maput-, maputi na po siya. Yan. So, ayan na nga ni po at ating uh, pormahin na ng ganari o para magiging kindi siya. Tapos ipos mo. So, ayan. Magbabalot na tayo.
Dahon na.
Tira-tira.
Ang tatarang din eh.
Yan na siya.